Okay, ganoon tayo. Yung about sa mabilis ng Mac. Okay. 34 sa mga 10 times is 9. Okay. Minus 1 mo lang dito sa 4 equals 3. Then yung 3 minus minus dito sa 9 equals 6. Bring down 3 then 3 ito 3 ma minus mo dito sa 3 Di minus 3 ang yan sa kanya is 3 0 na dito, dito. 3, 34 times 9 306. Okay, 306. gawin naman natin yan sa 4 digit Sample is 6 5 3 times 9 okay minus 1 ulit it's 2 minus 2 is 7 oh. bring down 5 and 6 ngayon imamayos e, mo itong dalawa ito ito -e. 65 yan 5 minus 12 hindi pwede kuha ka ng isa hindi ito magiging 4 ilan ito? 7 itong four. Kuha ka rin ito ng isa. 14. Ito magiging 5 na lang to 6 minus ano? It's uh, 6. Uh, 12. 30, 14. Ito bali 8. Bali 8. Then, 5. Then, 7. Ito na lang. 7. Ito 5,877. Ito na lang natin. It's 653. here's nine yeah five eight seven seven okay five eight seven seven okay thank you